Bawat araw na
Sa ngalan ng Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
pakiramdam ko
Magandang umaga po, mahal namin Diyos. Papuri at pasasalamat sa lahat ng biyaya na aming tinatanggap araw-araw. Sa panibagong umaga, sa panibagong araw, sa panibagong buhay na kaloob, pinupuri kita, Panginoon, at pinasasalamatan. O Diyos, samahan mo kaming muli sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus, sa aming pagninilay, pananalangin, pakikinig ng iyong banal na salita. Nawa ang iyong banal na Espiritu Santo ang siyang tatanglaw, magliliwanag sa aming isipan upang kami ay patuloy na tumugon sa iyong paanyaya. Hinihiling namin ito, Ama, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Sa bisig mo.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Kayo ay patuloy pong inaanyayahan ko na huwag kalilimutan na magsimba, manalangin, magpuri at magpasalamat sa Diyos at tanggapin siya, lalong-lalo na sa tuwing araw ng linggo na kung saan tayo ay inaanyayahan ng sambayanang Kristiyano na makiisa at tanggapin si Jesus sa sakramento ng Eucharistia. Oras na naman po upang tayo ay magnilay, panahon na naman po upang tayo ay makinig. Bigyan niyo po ko ulit ng mga ilang minuto upang talakayin natin, bigyan natin kahit papano ng kaunting pagninilay kung maaaring may sinasabi ang Diyos sa bawat isa sa atin sa linggong ito. Ang gospel po natin ay Matthew 16 verses 13 to 20. After that Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say that the Son of Man is?" They said, "Some say you are John the Baptist, others Elijah or Jeremiah, or one of the prophets." Jesus asked them, "But you, who do you say I am?" Peter answered, "You are the Christ, the Son of the living God." Jesus replied, "You are a happy man, Simon, son of Jonah, for it is not flesh or blood that has revealed this to you, but my Father in heaven. And now I tell you, you are Peter, and on this rock I will build my church, and never will the powers of death overcome it.
I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and what you unbind on earth shall be unbound in heaven. Then he ordered his disciples not to tell anyone that he was the Christ. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Kadalasan sa atin, sa buhay natin, ano po, may mga pagkakataon na nangyayari sa atin kapag meron tayong kausap, meron tayong mga nakakasalamuha sa araw-araw o sa buhay natin. Minsan may mga tao na kapag ka hindi natin masyadong kilala at lalo na kapag ka ang mga tao ay pinag-uusapan ang ibang tao at nagkataon na yung taong kanilang pinag-uusapan ay kaibigan mo o kakilala mo. Minsan magsasabi ka sa tao, sigurado ka ba sa mga iniisip mo at sinasabi mo? Kilala mo ba talaga siya at nakakapagsalita ka ng ganyan? Minsan, nasusukat minsan yung ating pasensya sa mga ganong gawain. O kaya naman, meron tayong salita na ganito eh, pagka yung, minsan makikita mo to pag may mga road rage, ano? Pag may mga away ng sasakyan, o kaya naman eh, pagka may hindi magandang pagkakaunawaan sa loob ng opisina, o kaya naman sa loob ng simbahan, o maski saan, may maririnig ka magsasabi, kilala mo ba ako? Baka hindi mo nakikilala kung sino ako. Bago ka magsalita ng ganyan, kilalanin mo muna kung sino kausap mo. Nakakalalaki ka na. Ang yabang mo. Minsan ano? Minsan ganun. Meron tayong ganung mga salita. May nababanggit ang kapwa natin na kung makasalita ka, parang kilalang kilala mo na ako. Ganon. Ang Panginoon Diyos, ganito rin sa maaring sa ibang paraan, maaring sa ibang pagkakataon, sa ibang level ng sitwasyon, si Jesus din ay nagtatanong sa kanyang mga alagad, kilala mo ba ako? O kaya naman sabihin natin na, ano ang sabi ng mga tao tungkol sa akin? Ano ang pagkakakilala ng mga tao tungkol sa akin? Ito, pagsasalita ni Kristo ay hindi upang ipinagmamalaki niya ang kakayahan niya. Hindi ito sa aspeto na siya ay nagyayabang. Hindi ito sa aspeto na ipinagmamalaki niya kung anong kaya niyang gawin.
sa mga tao o sa sanlibutan. Sa halip, ang Panginoong Diyos ay nagtatanong kung ano ang pagkakilala ng mga tao sa Kanya base sa kanilang nakikita, base sa kanilang mga naririnig, base sa kanilang mga nararanasan, sa mga halimbawa na ipinakikita ng Diyos, sapagkat nais ng Diyos ihayag sa lahat kung sino at ano siya, kaisa ng Ama at kapiling ng Banal na Espiritu Santo, na siya ay tunay na Diyos at tunay na taong totoo, na siya ay bugtong na anak na Ama. Kaya sa pamamagitan ng napakaraming naihayag ng ating Panginoong Hesus, nagtatanong siya sa kanyang mga alagad, ano po, para bang a validation or a confirmation kung sino nga ba talaga siya sa paningin ng mga tao. At alam natin kung paanong sinagot ni Kristo, kung paano sinagot ni Pedro ang tanong ni Kristo. Ano po, ang sabi ni Pedro, "Ikaw ang Kristo, ang anak ng buhay na Diyos." Ika nga. Kung kaya ang sabi ng ating Panginoon, hindi ito sa kanya nanggaling at kahit kanino pa man, kung hindi ito ay galing mismo sa Ama na ibinigay kay Pedro upang sabihin kung sino at ano siya sa harap ng mga kapwa niya alagad. At dito rin naganap ang pagtatalaga ni Pedro bilang pundasyon ng simbahan Katoliko. At alam natin, dito rin ang pagtatalaga ng Panginoong Hesus kay Pedro bilang mamumuno sa simbahang itinatag. Ano po? Sa simbahang itinatag ni Jesus na si Pedro ang mamumuno, at sabi niya, anuman ang kalagan mo sa lupa ay kakalagan sa langit. Anuman ang hindi mo kalagan sa lupa ay hindi kakalagan sa langit. At napakahaba at napakaraming nais ipaliwanag o na ipahiwatig ng mensaheng ito. Ito ay maaaring papunta sa tinatawag na authority ni Pedro. Ito rin ay pasok din sa tinatawag na kung saan nagmula yung tinatawag natin dahilan kung bakit may sakramento tayo ng kumpisal, kung bakit ang mga kaparian ay mayroong karapatan na magpatawad ng mga pagkakasala alang-alang sa ninanais ng Diyos o ng kagustuhan ng ating Panginoon. Marami po tayong pwedeng pag-usapan sa ganong aspeto. Subalit hayaan po ninyong ako ay magbigay lamang ng patungkol dito sa pagtatanong ni Kristo.
Sino ba ang sa palagay ninyo, ano ang sinasabi ng mga tao tungkol sa akin? Paano ba ako nakikilala ng mga tao? At maari din siguro itanong ni Kristo sa mga apostol, sino ba ako sa inyo? Nakikilala niyo ba ako sa inyo? Nakikilala niyo ba akong totoo? Paano ba ako sa inyo? Maaring magtanong si Kristo ng ganon, kagaya ng mga katanungan niya when he asked, "Who do people say I am?" Sabi niya, ano ba ang mga sinasabi ng mga tao sa akin? Ika nga. Ito ay pagpapatunay lamang na nais ng ating Panginoon na tayo ay kumilala sa Kanya ng buo, ng husto, at ng talagang may pananalig at pananampalataya. Sana ang paniniwala at pananalig natin ay hindi lamang dapat nakikita sa ating nararanasan. Hindi lamang dapat tayo nananalig sa Diyos sapagkat tayo ay nakakakita ng himala, tayo ay nakakapakinig ng Kanyang salita, at tayo ay pinagaling o kaya pinarami ang mga tinapay, ang isda, at tayo ay nakasaksi. Ang Diyos ay nag-aanyaya sa atin na mas kilalanin natin ang Panginoon, hindi lamang sa paraan na ating nakikita at naririnig, hindi lamang sa paraan na itinuturo ng simbahan, kundi sa paraan na meron tayong personal na ugnayan sa ating Panginoon. That we have that personal relationship with God. Ang paanyaya ng Diyos sa pamamagitan ng pagtatanong kung tayo ba ay nakakakilala kay Kristo ng husto at ano ang masasabi natin patungkol kay Kristo na maaari ding itanong niya sa kanyang mga alagad, ay hindi sa aspeto dahil nakakasama natin siya. Hindi lamang sa aspeto na naririnig natin ang kanyang salita, hindi lamang sa punto na tinatanggap natin siya sa banal na sakramento. Lahat po ito ay mahalaga. Subalit huwag po natin kaliligtaan o kalilimutan na tayo ay tinatanong din ng Diyos kung paano natin kilala si Kristo sa paraan ng ating personal na ugnayan sa Diyos. Tanungin po natin ang ating sarili kung paano ba natin nakikilala si Kristo. Paano ba natin siya inihahayag sa ating kapwa? Paano ba natin ipinakikilala ang Panginoon para masabi natin na tunay at totoo na kilala nga natin si Jesus sa ating buhay?
Sapagkat tayo hanggat hindi tayo magkakaroon ng malalim at personal na ugnayan sa ating Panginoon, ang lahat ng sasabihin natin patungkol kung sino at ano si Kristo ay bumabase lamang sa paraan ng level ng ating kaisipan, level ng ating nakikita at level ng ating nahahawakan. Subalit, pinapaglalim ng Panginoon ang ating pagkakakilala sa Kanya sa pamamaraan ng ating personal na pagkilala, sa paraan ng ating personal na ugnayan, at doon maaari nating sabihin kung sino at ano nga ba si Kristo sa buhay natin. Mga minamahal, ang katanungang ito ay hindi lamang patungkol sa mga tao na naroon sa panahon ni Kristo. Ito rin ay patungkol sa buhay natin ngayon kung si Kristo ay lalapit sa atin at magtatanong sa atin, gaano mo ba ako kakilala? Bilang ikaw, bilang isang mananampalataya, bilang isang Kristiyano, bilang nagsasabi na ako ay iyong Panginoong Diyos, gaano mo na ba ako kakilala? Paano na ba ang maaari mong sabihin sa atin? Hanggang saan maaari mo akong i-describe o ilarawan bilang iyong Diyos, bilang iyong tagapagligtas? Sapagkat mga minamahal kong mga kaibigan, marami sa atin ay nabubulagan ng husay, nabubulagan sa galing, dahil marami tayong alam, marami tayong na-memorize na biblical passages, at tayo ay miyembro ng simbahan, na tayo ay aktibo sa simbahan, na tayo ay nagdo-donate, tayo ay leader sa simbahan, at tayo rin ay maraming ibinibigay, maraming sabihin na natin na naitutulong sa loob ng simbahan. Pero ang tanong, mga minamahal kong mga kaibigan, gaano mo ba kakilala si Jesus sa buhay mo? Sabi nga sa Ingles, there is a big difference between knowing God and knowing about God. There is a difference between knowing Christ and knowing about Christ. Baka ang nangyayari sa atin, mga minamahal kong mga kaibigan, ay we only know about Christ. Pag tayo tinanong, sino ba si Kristo? Sasabihin natin kung paano sa atin ipinakilala si Kristo ng mga katekista, paano sa atin ipinakilala si Kristo ng Biblia, paano sa atin ipinakilala si Kristo sa mga turo at aral ng simbahan. That is knowing about Christ.
But knowing Christ is far better. Knowing Christ is far greater than knowing about Christ. When we talk about knowing Christ, ay kung paano mo nakikilala si Kristo bilang iyong personal na tagapagligtas at tagapagligtas ng sanlibutan. Kung paano natin nakikilala si Kristo ay kung paano tayo nakikipag-ugnayan sa Diyos sa paraan ng ating pananalangin, ng ating pananampalataya, ng ating pananalig, at sa paraan ng ating pakikipagkapwa. Tanungin natin ang ating sarili, mga minamahal kong mga kaibigan. Baka naroon tayo sa pagkilala kay Kristo sa paraan ng pananalig, sa paraan ng paniniwala, at sa paraan ng pananampalataya. Pero tanungin din natin ang sarili natin kung nakikilala ba natin si Jesus sa paraan ng pakikipagkapwa. Tanungin natin ang sarili natin kung meron tayong personal na ugnayan kay Kristo, hindi lamang sa paraan ng turo at aral ng simbahan, hindi lamang sa turo at aral ng Biblia o katisismo, kundi alamin din natin sa sarili natin kung gaano natin kakilala si Kristo sa paraan ng ating pakikitungo, pakikipagkapwa, pakikisalamuha sa mga tao, lalong-lalo na sa mga mahihirap, sa mga taong hindi natin kalibel dito sa lipunan na ating ginagalawan. Kung tayo ay mayaman, may pera, matalino, may kakayahan, magaling, paano tayo makitungo sa mga taong walang kayang ipantay sa atin? Doon din ay dapat makita natin at makilala natin si Kristo hindi lamang sa paraan ng pananalig, makilala si Jesus hindi lamang sa paraan ng pananampalataya, sa halip ay makilala natin mas lalo pa si Jesus sa paraan ng ating pakikipagkapwa. Amen. Panginoong Jesus, turuan mo po kami
Bisig mo siyang tanging asam,
na makilala ka ng buong buo, hindi lamang sa mga turo at aral na ibinibigay ng simbahan, ng iyong banal na salita.
sa
O Jesus, nawa ay mas lalo ka naming makilala sa pamamagitan ng aming pananalig at pananampalataya. Lalong-lalo na, Panginoon, ang makilala ka sa aming personal na ugnayan sa iyo sa pamamagitan ng aming pakikipagkapwa, ng aming pakikisalamuha sa buhay sa mga tao, lalong-lalo na sa mga hindi nakakakilala sa iyo at sa mga taong salat sa talino, salat sa husay, salat sa yaman. Turuan mo kami, Panginoon, na maipahayag ka at mapalalim pa ang aming pagkilala sa iyo. Amen. Sa ngalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Akin ang susunod.